What's up mga kainsam? Maulang umaga na nagbabagyo-bagyo mga kainsam. Ah, kaya naman panahon sa amin. Kami po'y gagawa ng kamahan. Ay hahapain ko po muna ang mga saging. At uh, mataba na. Mga tira po ng bagyo. Ay wala nang dahon. Ayos na naman po. Hindi na ito tataba. Wala nang dahon ay. Naipa po ang isa. Oh, hinog na ang dulo. Nalagibas din po ay gawa ng ano. Mga kainsan, gawa ng bagyo. Are, hapay na. Nawala ang dahon ay. Hindi gumanda ang mga saging eh. Yan, no. Yan. Are. Aba. Ay malapit nang mahinog pala are. Oh. Hmm. Kamo. Yari. May nagkumit nga pala sa akin. Are daw igagawin niyang hardin. Ay marami po din sa amin, sa amin are. Are. Are po ba? Yan. Pwede po kayong kumuha. Ito po yung damo sa amin. Ito po yung tinatagalaang. Ah, dahil pong ganari. Pero ito yung tinitinda rin sa online. Nakita ko. Bahuan. Hmm. Ito po hindi nauubos ang bulaklak. Ay di kaya lang ay sa amin nga ay damo. Pero pag imumusitira mo siya, maganda. Ayun pa ang isa. Ay eh. Ay pwede na yun. Hmm. Bali tatlong buwig. Iikot pa tayo mga kainsan. Wari kay marami pa dito. Hmm. Mga tira ng bagyo. Ari po oh. Ay pwede na ari. Payatin. Parang payatin pa. Mga ilang araw pa po ito. May kanto pa. Pero wala nang dahon. Tumaba pa po kaya yan. Mga kaisan, tamo yung saging. Pumuso po isa kaputol. Oh. Naputol ang katawan. Ano yan? Ano? Hangganan ng ano doon?
Hindi mo pagbilaw.
Ano, anong meron doon?
Hindi ko may punto doon na gawa Na ano, pagka January di pa.
Atin pong bubulasan na. Para po ano, gagawa po kami ng dapugan dito mga kainsan. Papalam po kami ng binhi. Ano toy? Yan, si Nautoy. Tsaka po si tatay. Binhi po. Para pitsa twenty-seven ang tanim natin. Makapasko. Siguro bago, bago magbagong taon, tapos tayong tumanim. Parang may bagyo mga kainsan na eh. Alakas ng hangin na ba? Ah, bagyo-bagyo din eh. Yun po, sinatatay sa kabila. Dito po tayo sa areang are. May kaputi ako mga kainsan. Kaya lang napapalad po. Sobrang lakas ng hangin. Hindi ko po maisuot. Papalad. Maganda nga pala pag ano. Magandang gawin ano.
Lagi ganda.
Kakain mga kaisan, kakain. O tayo, ari. Jollibee. Aba, ay, papakahirap tayo ito eh.
Anong ganyan ay yung hindi, yung linis na ay, yung matagal bang stock na linis.
Hindi eh.
Aba, ay pag yan, itinaman naman ng hilaw yay. Nako,
Hindi kasi nagtutubo pati ang ano.
mahina.
Hmm, ito. Hmm. Mas tumindi ang ulan mga kaisan. Nabubulas po ay. Mabubulasan natin din sa kabila. Doon. Ah, pagkalakas ng ulan. Baha na po. Ah, ah. Talagang anod ang bugnoy na niyog. Yung kahangga ko po ay natanim dun. Oh. Yun. Ay awan kung magpapatuloy, baha na ay. Ay ari naman po ay hindi namin, hindi pwede, kailangan po idiretso na namin ari. Hindi pwedeng titigil at gawa ng kakama na po kami bukas. Ay kailangan naka-schedule na po ang pagtanim. Dili na po ang bulas sa kaputol. Dahil baka po biglang uh, matilbong. Dito na. Naguho na nga yung pilapil ko dun oh. Laki ng tilbong ko mga kainsan. Oh. Bulas na bulas. Siguro kanina po ari na bulas. Pag hindi po kagabi. Ang laki po eh oh. Ay yari pala eh oh. Landslide. Laki. Ang laki ng landslide ko pala din eh oh. Ay yari. Oh. Kagabi ari mga kainsan. Kagabi ari nadali. Oh. Mapapasakan ay oh. Nadali ari kagabi. Ari po iyan ang lalim. Ari po titiranin namin pag ano na, pag maganda na ang panahon. Saka yung kabila oh.
Ah, laki ng patubig, galing Banahaw. Panda. Kaisan, mapapacheck pa natin si Panda. Nalalaglag na po sa pilapil si Panda ay. Mga kaisan. Oh, kawawa po. Lumabo po ang mata. Oh, tiyan mo, kapang-kapa po siya. Nakakaawa ay, oh. Panda? Oh, babanggain ako. Panda, oh. Hmm. Dali, aray ko. Nakakaawa po si Panda eh. Ama na, dali ka. Papakita ko sa iyo, dali. Lumabo ang mata ng aso eh. Sabi ko nga po ay huwag na sumama. At malabo po ang mata. Nalalaglag po sa pilapil, oh. May ibili ko ng magandang kulungan yan. Ay, nalaglag na. Sabog na. Ate yun. Ay, nakakaawa ka. Ay, Panda. Doon ka na. Malabo na ang mata ay. Nalaglag tatay. Panda, huwag ka na sumama. Ay. Awa. Bukas na maga tatay pakampun ninyo ito. Dapat yung kahapon ng gana.
Mm.
Tatay.
Mm.
Para
Ano nga?
Mga kaisan, nasipag pa rin po ni Panda. Kahit malabo ang mata. Oh, yeah, yeah, yeah. Dadalihin po yung ating dapog ay. Pag hindi po natin inalis ang daga. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Panda, kailan, kailan, kailan. Huh, kailan Panda, baka mamaya, baka malaglag kami daw. Kailan mo doon, kailan. Baka Kagat ninyo, sir. Paano niyo po? Ito. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Uh, sige. Yeah, yeah. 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 Oh. Nadali din mga kainsan. Oh. Yari na po kahabaan. Bali, ano po yan? Pitong sakong hybrid po. Pitong sakong tigpa five kilos. Ito. Yan. Hybrid po yan mga kaisan. Para po baka po tayo suswertihin ng kauntian po. Nalandslide din na rin isa mga kainsan. Oh. Naano? Laboy ay. Ah, pero ang ganda ng palay na rin ha, tay. Ah. Laboy.
Pero na, yung hindi na, hindi rin
Uh. Okay, saan yari po? Ano? Panda Milky, nadali ninyo? Ha? Ah, ah. Giba ang pilapil natin. Oh. Baka kubra ang lumabas diyan. Panda Milky. Ah, giba ang pilapil. Ah, mga kaisan, yari na po. Ah, hindi na mapapahiya. Ano to, tatay?
Ah. Trenta.
thirty iras. Oh. Gara.
Talagang.
Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.